Good morning, good morning guys. Ito yung pangalawang niluto natin. Nilagyan po natin ng bangus ng black beans, silver swan. At ginisa natin ang kamatis at nilagyan natin ng sibuyas at saka bawang. Yan po. Pinirito natin ang bangus. Tsaka ilalagay po natin, ginisa natin. Yan po, pwede na natin hanguin. Mga guys, salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. Salamat po and God bless you po.